Hello, mga manang. Mag-un-un na sad ta, butang nato daghang sili. Mag-un-un tayo mga presko nga isda. Bag-o pa ni siyang kuha, mga manang. Atong ununan, lami kaayo, butangan nato og mga vegetables. No? Alig 1 ka kilo ni manang. Daghan kaayo ba? Butangan nato og sili, ahos, bombay, luya. Daghan kayong mga lamas, manang, no, para mahumot. Ana na siya basta inununan, manang, pinahubas nga inununan. Butangan pag mga daghan kaayo mga tambok sa baboy. Ana sad mo, mga manang. Mag-un-un, butangan og tambok sa baboy para magmantika, no? Butangan pud og talong. Malami na kay ni manang basta maluto ay. Ting lami ni manang. Karon kay bukal naman, ato na siyang pahinay-hinayan para dali ra man kay ni siya maluto ang isda, manang. Di man kaabtan og mga 30 minutos, maluto man ni dayon. Ipahubas lang nato iyang mga suka, manang. Lami kay ni manang kanay tambok sa baboy ang iyang gimantika. Tanawa, mga manang. Grabe na, hapit na maluto ang mga kuan, mga talong ug ang kuan nasa ibabaw nga mga lamas. Hapit na siya maluto, manang, mahubas na ni siya. Humot na kay ni manang. Mao na siya, manang, basta mo idea magluto mag isda. Sagli ninyo og mga tambok sa baboy. Mao na yung pakaon sa mga bata ang sabaw, humot kay tanan. Dali ra kay makahurot sa kanon na labi mais. Tuara, manang, luto na. Nawa, mga manang. Perti nang luto ah. Nangakuyos na. Humot na kay agi, mga manang, oh. Lami na kay sa bahog sa mais nga kanon. Ananaon pagluto, mga manang. O, di ba? Luto na dayon. Salamat sa pagtan-aw.